Oh, hoy. Ayan mga kadudoy, isang magandang umaga. Nahingal ako. Kaakyat dito sa bundok, no. Maggamas tayo ng konti. Pero bago ako umakyat, alam nyo man ba ito? Oh? Yan, comment down below kayo. Kasi sobrang aga ko. Ang ganda niya, oh. Yan. Parang nakakuha lang ng atensyon ko ba? Ang ganda. Ano ba itong tawag sa inyo? Kwento tayo sa comment section kung anong tawag dito sa inyo mga kadudoy. At abangan nyo yung ating hingal ako. Bago na naman natin kwan. Gagawin doon mamaya. Ang ganda, no? Yan. Ayan mga kadudoy, magandang umaga. Nasaksihan na naman natin yung tinatawag na Sea of Clouds. Dati sa Taiwan, kailangan ko pang dumayo para makita ko yung mga Sea of Clouds daw. Oh, dito ngayon, oh, basic na. Oh, kumupas na nga to eh. Medyo tanghali na yung akyat ko konti, pero meron pa naman. Yan. Pero maganda mga kadudoy, tingnan nyo naman, oh. Punong-puno din ng ulap yung mga kabundukan dito sa amin. At tayo, nasa itaas tayo. Yan. Medyo mataas kasi tayo ng lugar. Tingnan nyo, no? Di ba? Libre lang. Yan. Sea of Clouds. Yan, mga kadudoy. Mga kadudoy, ang mais nila, laki na. Umakyat tayo dito, ang liit pa niyan. Ang bilis lumaki, oh. Tingnan mo, ang tangkad na. Grabe. Excited na rin tayo mga kadudoy na sa atin din sana pagdating ng panahon ay lalaki din yun. Yan, babay muna mga kadudoy. Ayan mga kadudoy, kung matitingnan nyo doon, oh. Kita nyo yun. Yan, sa kabila. Ayan na yung bago nating project ngayon. Kuha na sila. Medyo dumikit na. Ayan, oh. Dumikit na sa pastry. Ayan, maganda na yung naging resulta niya kasi tanaw-tanaw na natin na magkakadikit-dikit na sila, nahahawanan. Pero yung gagawin ko ngayon dito sa ibaba, yung hindi na isprehan kasi haguno yan, matangkad yan eh. Ngayon, ang gagawin natin, gamasin natin yan, makuha natin yung kuha ng ilog doon na maliit, tawag sa amin singay. Para yung hugis ng bukid natin, maganda. Makuha natin yung isang gulod, maganda tingnan. Pero hindi pa yan aabot ng isang kwan, isang bag na mais, kulang pa yan. Dapat, pag nakuha ko yan, pag nalinis ko yan hanggang doon. Pero na-sprayhan na natin yung sa itaas eh. Diyan lang sa baba yung wala. Kaya gamasin ko yan ngayon para pantay-pantay na silang namumula hanggang doon. Pagdating hanggang doon, hanggang doon.
Mga kadudoy, kunting ano lang talaga yan. Kunting post pa talaga yan. Natatapos ko yan. Hanggat andito lang talaga ako araw-araw. Talagang pagdating ng panahon talaga, maubos at maubos ko talaga yan hanggang doon. Bukod pa dyan, may nakatago pa tayo mga kadudoy sa ibaba. Malaki pa yun doon. Pero balang araw na lang natin yung pagkwentuhan pag andun na ako. Pero ngayon talaga, yung project natin na yan, ayan o, tanaw-tanaw na, di ba? Mais natin buhay na simula doon hanggang dito, hanggang dito. Doon sa kabila may mais tayo doon, kunti. Pero mag-focus tayo dito naman. Yung mga green na yan, talagang ubusin natin yan. Pagkakakuan. Basic lang sa atin yan, basta tuloy-tuloy lang tayo. Saan at saan pupunta yan eh. Tapos damo lang yan. <laughs> Maubos ko rin yan. Yan mga kadudoy, ang ganda na oh. Lumalawak na lang lumalawak. Parang anliit lang pero laki niyan. Kaya pag ikuan, eh, ubusin natin mga kadudoy. Yung damo naman natin na inisprayhan, no. May natira na naman ako sa gitna na hindi na naman tinamaan, no. Ay, ano ba naman klase spray sa akin yan, no. May napag-iwanan na naman ako. Green na green pa talaga, oh. Ano? Isang kwan ba? Siguro hindi na hagip ng sprayer ko yan. Pero sana naman ay kwan. Hindi, pero may lason ako yung mga kadudoy. Umakyat ako sa sunod na araw. Ay, sa kwan. Pag hindi talaga siya, ay ulitin natin yan. Dala tayo ng sprayer natin. Ay mga kadudoy, babay na muna at talagang hindi tayo titigil dito hanggang may mga nyugan nga doon. Oh, mga bunga mga kadudoy, pangit mga nyug yan. Hindi na mamunga. Maganda na, matangkad yung mais natin dito, mabilis na yan. Dito na lang, oh, hanggang doon. Ayan. Tara mga kadudoy, matrabaho muna tayo. Ayan mga kadudoy, ang ating proyekto ngayon ay, ayan, mga green na yan. Ubusin natin yan. Hanggang doon. Hanggang dito. Kasi ito yung mga pinawanan natin, okay na yan. Yung mais natin, oh, okay na yan sa kabila. Oh, buhay na yan. Hanggang doon. So dito na naman tayo. Hanggang ubos yan. Ang laki pa niyan. Kaya dahan-dahan natin mga kadudoy at saka sipagan lang natin. Ayan. Sabit ko muna kayo dito mga kadudoy. Saka parang uulan kasi wala tayong bahay dito. Mga kadudoy, kung sabihin ninyo na magpatayo ako ng kubo, <clears throat> marami tayong kawayan dyan. Ang problema lang siyempre, babayad naman tayo sa mga gagawa pa. Pero pagdating na lang ng panahon, medyo nakaluwag-luwag tayo, no? Ngayon, tiis-tiis muna tayo. Kaya pa naman natin magtiis na kon. Yan. Yan mga kadudoy, gamas-gamas muna tayo. Gawa ng ganun talaga ang buhay. Nagpa-farmers ka, hindi ka pwedeng patulog-tulog.
Ayan. So bye-bye na muna at tingin tayo ng tulong.
Yan mga kadudoy, tapusin muna natin ito, no. Dyan na muna kayo. Bye bye. Ayan mga kadudoy, ayan na yung ating nabawas, oh. Magandang exercise sa katawan. Pawis na pawis ako. Pero may ipapakita ako sa inyo mga kadudoy. Iwan ko kung meron din ito sa inyo, pero <coughs> huh, grabe ano, init. Pero papakita ko sa inyo yung makapangyarihang langgam. Meron ba ito sa inyo mga kadudoy? Ayan, oh. Kita nyo ba yan? Ayan. Pula. Itatawag namin na pula na hantik yan, oh. Yan mga kadudoy, iwan ko kung nakikita niyo yan, gumagapang dami, oh. Yan. Pag nagtatabas ka, pag yan yung makaano sa paa mo, ayan, yung mga pula na yan. Ang lalaki niyan. Naku. Yari ka talaga dyan. Oo, ayan, oh. Yung mga malalaking langgam na yan, oh, ayan, oh. Yan, oh, yan sila sa puno ng kape. Alam niyo mga kadudoy dati, wala pa yung Yolanda. Hanggang doon, simula yan. Basta, punong-puno ng kape yan nung araw. Nung nagka-Yolanda kasi, nasira. Pero tingnan yung mga kuwan dito, mga bakas, oh, ayan, ang kape yan. Ini pinag-isipan ko nga mga kadudoy kung pwede ko bang i-revive ito eh. Na magtanim ako ulit ba. Yung mga gubat-gubat natin dyan, yung hindi naman mamamaisan ba. Yan, marami pang kape yan sa loob mga kadudoy, marami pa dyan. Hindi lang naghahawanan ba. Kinakain na sila ng damo. Pero kung pinag-isipan ko nga eh, kung kaya ko silang i-revive kahit mga siguro kahit abutin tayo dito mga kalahating hektarya. Kasi mahal naman ang kape. Malalaman na lang kung sa sunod natin ng mga project kung kaya kong i-revive itong mga kuwan. Malaki ang puno nito. Pero buti nga may mga tira-tira, hindi sila namamatay. Marami yan. Hanggang doon yung nagtatabas ako doon, marami yan. Mga ganito sila. Hindi mo lang yan makita kasi inaano sila ng hagunoy. Inaapakan ba? Kaya mga baging. Pero yung mga katawan nila marami yan sa looban ng mga kahuyan namin. Sabi ko, try ko nga itong i-revive sila. Kasi ano na to eh, mamumunga na to. Mga ganito, mamumunga na yan. December ang bungahan nito.
Kaya try natin kung kaya nating i-survive sila pagdating doon ng mga gubat kasi malawak pa naman yung gubat-gubat. Sana magkaroon tayo ng kaunti kahit na mga ilang ano lang na kape. Yan mga kadudoy, oh, grabe mga langgam. Ang laki. Pulang-pula yung ano, hantik din yan eh. Itim at saka pula yan, pero may pula. Ito yung pula, ito yung pinakamatapang, grabe yan. Maga talaga paa mo yan pag naapakan mo kasi yan. Doon sila oh. Ano yan oh. Yan. Kasi siguro lang ito, grabe yung mga langgam na yan. Tapang yan. Ay, dito na nga sa paa ko. Ginagapang na nila ako. Ayan. Ay mga kadudoy, patuloy natin ating trabaho. Pag napagod na tayo, uwi na. Bye-bye muna.
Ayan mga kadudoy, madami tayong gagamasin. Dahan-dahan lang ako muna. Bye-bye. Ayan mga kadudoy, tama na siguro ito. Gawa ng, yan o, nakabawas na tayo. Malawak-lawak naman ah. Kunti na lang yan. Siguro mga 2 araw o ano. Basta kahit ganito lang mga kadudoy, may bawas-bawas lang tayo. Dahan-dahan lang. Tapos pag ito, pag nagsibol, pag nakita natin may mga green yan, sprayhan natin na sprayhan. At least maganda na yung maglakad-lakad ka kasi wala nang, ano, hindi na makapal yung damo. Gawin na natin itong exercise tuwing maga para may mabawas tayo sa trabaho natin. Pero ngayon, may pala ako doon, oh, magtanim ako saging. Maghanap ako ng suwi doon tapos damihan natin yung mga saging dito para pagdating ng panahon, marami tayong tanim dito. Hindi man ngayon, pero darating din ang araw na makakaani din tayo niyan pagdating ng panahon. Yan mga kadudoy. Bye-bye na muna po. Ay mga kadudoy, uwi na tayo. Sakto na to. Magtanim tayo ng saging na naman. Isa. Yan, isa. Dalawa doon. Dalawa. Tatlo. Tatlo lang muna. Bawat akyat natin mga kadudoy, talagang ano lang tayo, tanim-tanim lang ba? Hanggang, siyempre maluwang naman yan. Pag ano, siyempre may mga tanim na tayo doon. Kunin lang natin. Utay-utay lang.
Para yung hawan pagdating ng panahon. So maganda itong ginamasan natin. Oh. Ang gagawin natin dito, tingnan natin to 1 week. Pag maraming green, mga sibol-sibol, sprayhan lang natin yan para tuluyan yan mga mamamatay. Pag nabulok na yan sila, tsaka natin palinisan talaga. Tapos mag-ano na naman tayo ng isang bag. Pero lawakan pa natin hanggang doon sa likod. Ay mga kadodoy, uwi muna ako. At medyo pagod naman na. Yan, bye bye po.